Kumusta ho ang hanay ho ninyo? Kayo ba'y nakahabol sa consolidation na deadline?
Ah, marami ho ang nakahabol at talagang yung mga ayaw, talagang ayaw talaga yon.
Oo.
Wala namang balak talagang mag-consolidate yon.
Ayun, walang magagawa. Mm.
Kaya lalong-lalo na yung ah, nagpapakabayani na
Oo, oo.
Mm.
wala naman taong sumusuporta sa kanya, kung meron man, mga ilan-ilan lang, dahil unang-una kasi, para bang wala siyang galang sa ating ah, Republika ng Pilipinas.
Totoo.
Huwag na lang sa Pangulo dahil talagang wala siyang galang sa Pangulo dahil nung SONA nga ng Pangulo, sinabihan niya pa ng deklarasyon ng strike.
Mm.
So may paggalang ba ang Pangu- sa Pangulo yun?
Oo. Pinapaaresto nga yan eh.
Oh. Ay, talagang uh, humanda siya dahil talagang ah, hindi siya titigilan ni Secretary.
May warrant of arrest na mula sa korte.
Oo. Kaya masyado naman nakakainsulto. Unang-una, yung deklarasyon ng ating Pangulo doon sa San Juan at uh, siyudad ng San Juan, nung kami ay nagpulong-pulong lahat doon, sinusuportahan natin ang ating Pangulong Bongbong Marcos Junior at saka si Secretary, si Chairman Guadiz, dahil nga unang-una, majority naman talaga na napakalayo naman doon sa agwat, doon sa ma tumatangkilik ng modernisasyon.
Oo.
Unang-una kasi itong programa na to, Sir Mike, uh, Sir Lawrence, para sa mga mamamayan ito, para sa mga pasahero.
Mhm.
Saan ba nabubuhay ang public transport, di ba? Sa ating mga mananakay, di ba?
Oo.
So gusto natin na i-deliver dahil nga, kagaya niyan, sinasabi nila, nagyayabang lang daw si Lando Marquez dahil nga ako yung unang nag-modernize ng jeep na nagpakita noong two thousand twenty, two thousand four ay nagpatakbo na tayo ng compliant na jeep na jumbo jeepney na pinagtatawanan noong araw.
Oo. Mm. Oo.